Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pasensya na po kayo kung may nagputput, may dumaan po na nagbabasura po yun, kabilang kalye, narinig hanggang dito. Pasensya na po kayo. Sana po unawain po ninyo po. Kahit na may marinig po kayo na kakaiba po na kwan po, basta ang nakapokus po kayo dito sa aking binabahagi kasi napakabisa po mga aking binabahagi po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakiingatan lamang po at kun po, sana po ay maunawaan po ninyo. At shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang pagkakaloob ko po sa inyo lahat, yung orasyon panglinis ng espiritu, kaluluwa at katawan po. Napaka-importante po ito kung maglilinis po kayo yung sarili po ninyo. Hindi lamang po Anima Christi, ito po ay napakabisa po na ipagkakaloob ko po sa inyo na ginagamit ko po. Panlinis sa katawan po. Na malilinis po talaga yung buong katawan po, pati kaluluwa po ninyo. Ito po ay ginagamit ko po nung ako ay nag-umpisa po manggamot. Ibabahagi ko po inyo, napakabisa po itong panlinis sa inyong sarili po, katawan. At pwede rin po itong gagamutin po kayo nito. Iipon nyo lamang sa inyong dibdib po. Tapos, iipon nyo sa isang basong tubig, inumin nyo po. Para malinis po yung katawan po, na katawang, kaluluwa, espiritu po. At gagabay po sa inyo at kakasi po sa inyo ang orasyon panlinis ng espiritu, kaluluwa at katawan po ninyo. Napaka-importante po sa atin na Ngayon lamang po na matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan na ibabahagi po na panlinis po. Hindi lang po Anima Christi po ang panlinis po. Marami pong panlinis, may Tagalog, may Latin, may English. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ay yung napakabisa ko pong ginagamit na panglinis po sa aking pang-spiritual po na ginagamit po. Bago ko po ako manggamot, inusal ko po ito, tapos po sa dibdib ko, tapos bago po ako mag-devotion o mag-usal ng Poder Bakod Palabal Pondo, at bago ko po pumunta sa manggamot po. Kaya sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, narito na po ang pagkakaloob ko po sa inyo ang orasyon panlinis ng espiritu, kaluluwa at katawan po. Napaka-importante po ito. Sana po tumutok po kayo dito at huwag makalimot pong pakipindot po yung subscribe, like and share para matulungan po ninyo ako at humihingi po kayong tulong po sa inyo. Ang Hiwaga ng Pangasinan po, humingi po ng tulong po para gabayan po ako, tulungan po. At ibabalik ko naman po sa inyo. Ang ibabalik ko po sa inyo ay yung maraming darating na biyaya po sa inyo. Ang ibabalik ko po sa inyo na hindi po mapuputol-putol, kundi tuloy-tuloy po ang biyaya po na ipagkakaloob ko po sa inyo sa pamamagitan ng ating Amang makapangyarihan sa lahat, ang gagabay po sa inyo. Sana po ay kuwan po kayo. Basta magdasal sa araw-araw, humingi ng gabay sa Ama, Diyos Ama makapangyarihan at huwag makalimot pong magpasalamat sa Kanya. Yan lang po ang tagubilin ko po. At huwag pong makalimot pong bago matulog, bago pagkagising sa umaga ay magdasal po tayo para maibsan po yung kwan po natin sa hinaharap po o sa kung may malaki po tayong problema po, huwag po tayo magkwan po, manalangin lang tayo ng manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ibabalik po niya sa, tutulungan po kayo. At hindi siya madamot po, tutulungan po kayo sa araw-araw. Alam niya po kung ano po yung nais niyo pong mangyari po o nais niyo pong kahilingan po. Kahit hindi niyo binabanggit po yan na, halimbawa po, hindi niyo binabanggit po na ang kahilingan niyo po, alam ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat yan yung gusto po niyo mangyari. Bago kayo sa humarap sa Kanya, alam niya na po, kahit hindi niyo na sabihin po, alam niya na po na nasa kalooban niyo po. Kaya sana po maunawaan po ninyo ang aking pinagkaloob sa inyo na binahagi po ngayong araw na 'to. At sana maunawaan po niyo ako. Ang Hiwaga ng Pangasinan po ay, ang kinukuhan po dito sa Hiwaga ng Pangasinan po ay para makatulong po at matulungan po ninyo ako. Bukal sa puso ko po ang tumulong po na panggamot at mga ibabahagi po mga orasyon. Sana po tulungan po ninyo ako sa bukal sa puso niyo po. Maraming salamat po at sana po maintindihan po niyo ako sa aking sinasabi po. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay yung orasyong panglinis ng espiritu, kaluluwa at katawan. Ang panglinis po ay Miserere me, Deus Crus, secundum magnam misericordiam tuam et secundum multitudinem miserationem tuarum Crus dili iniquitatem meam amplius lava me ab iniquitate mea Crus et peccato meo munda me unam quietatem meam ego sum cognosco Crus peccatum meum contra me semper tibi soli peccavi et malum coram tipici Crus ut justificeris in sermonibus tuis et vincas cum iudicaris esse enim in peccatoribus conceptus sum Crus et in peccatis concepit me mater mea Crus. Isang beses lamang po salin po at ihip po sa inyong dibdib po o sa tubig na inumin po. Yan po. Kahit direkta nyo na po ito, kung halimbawa po nakapagdasal na po kayo ng umpisa ng Ama Namin, sunod nyo po ito. Kahit hindi na po kayo magdasal ng Ama Namin kung nagde-devotion po kayo, napaka-importante po sa manggagamot po na ganito. At kahit sa mabaguhan po, ay napaka-importante po ito. Kaya isi-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Nandito lang po ang Hiwaga ng Pangasinan, kaya unawain po ninyo ako palagi at napakabisa po yung mga binabahagi ko po sa inyo, mga orasyon po. Dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan. At bago ko po ipapakita sa inyo ay sana po ay shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Narito po ang orasyon pang ano po. Yan po.
Sana po ay i-share nyo po sa iba para may magamit po rin sila na napaka-importante po ito panlinis sa kaluluwa at katawan, espiritu. Usalin po lamang po, pwede nyo rin po itong usalin po sa isip po, pabulong, at ipon nyo sa dibdib sa tubig na inumin po. Bago po kayo mag-umpisa pong ganito po ay magdasal po ay maghanda na po kayo ng isang basong tubig. At iipon nyo sa doon para, kwan po, malinis po yung kaluluwa po ninyo at espiritu. Screenshot nyo lamang po para maunawaan po ninyo. Yung cross-cross na nandyan po, cross, usalin nyo lamang po ng cross. Huwag na po kayo mag-sign of the cross po. Usalin nyo lamang po cross, cross. Huwag na po kayo mag-sign of the cross po. Maraming salamat po sa inyo na sa pag-unawa po ninyo. Nandito lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan na marami pong ibabahagi po dito na makakatulong po sa inyo pang-araw-araw, panggamot. Tumutok po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at bago po kayo tumutok po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.